Magandang araw sa lahat mga master. So ngayong araw ide-demo ko lang po yung tamang koneksyon ng ilaw kapag ka ang supply sa lugar natin ay line to neutral. So ginagawa po ito kapag ka line to neutral lang yung ating koneksyon. Okay. So kung makikita nyo po yung ating circuit breaker, naglagay tayo ng red wire, yung ating pong kable o yung ating wire ay kulay pula. Ibig sabihin, yan po yung ating line na pumunta doon sa switch. And then from switch po, magkakabit tayo ng return. Yan po yung papunta doon sa ating receptacle na nakakonect naman doon sa terminal na nakakonektado po doon sa gitna ng receptacle. Okay. Ito naman pong kulay puti na yan, kung makikita nyo, mula po doon sa receptacle, doon po nakakonect yan sa metered na kung saan yan po yung ating neutral. Yan po yung babalik doon sa ating circuit breaker. So ito po yung tamang connection. Unlike po doon sa line to line connection na kahit magkabaligtad okay lang. Pero sa line to neutral po, automatic na yung ating live ay papunta dito sa ating switch. So yan po yung tama. Okay, para po sa mga first timer na magkakabit niyan at sa mga gustong matuto, yan po yung tama. Okay.